Hi guys! So nandito kami ngayon sa kabukiran. Ang plano lang namin ay bumili ng ulam. Wala sa plano ang pumunta sa bukid. <laughs> So nandito kami ngayon. So dadalawin namin yung pinunla ni Kuya. Nagpunla siya. So yung patanim namin ay December 8. So napag-isipan namin nung nakaraang araw na puntahan namin yung talukan. Ngayon, wala sa plano, biglang naisip na tara puntahan natin. At least natuloy, di ba? Kahit wala sa plano, ganun talaga. Kahit wala sa plano, yun yung mga natutuloy. Ayan, tingnan nyo guys. Yung iba parang naggulayan. Ayan oh. Parang kamatisan yung nandito. Yung iba dito. Ayan dyan. Mga sibuyas yata yung itatanim nila. Yung iba maga mais. Yung iba maga pakwanan. So kami, palay ang itatanim namin. Dahil hindi namin afford magtanim ng sibuyas. Kasi malaki yung gastos ng sibuyas din. At saka yung hawak naming taniman, hindi pwedeng pang sibuyasan. Tubigan kasi yun. Baka malubog lang yung sibuyas. Eh di, talo pa kami. Diba? So, malapit na kami. 4:30 na ng hapon. Aray ko. Okay. Pagod na pagod na yung kasama ko. <laughs> Wow! Yan, ganda. Oh, tara. Ito yung pinuntahan namin dito. Tingnan yung punla. Ayan. Ganda ng tubo ng mga ano, palay, punla. Kapal no. Ayan. Eh. Ito yung punla nung isa. Ganda. Thank you kay kuya. Kawawa naman ang asawa ko ah. Nangahoy. Para dalahin niya sa biyanan niya. Kasi walang panggatong si biyanan niya. <laughs> Babe! <laughs> Kawawa. Sipag-sipagan ah. Nandito guys, marami kang ano, pag dito sa probinsya, pag lalo pag mga bandang June na, punta ka lang dito sa bukid, may magugulay ka na. May mga ligaw na na sili, ampalaya. Lalo pag nagbunga yung mga alukon, yung mga puno na alukon dito sa bukid, may pang-ulam ka na kaagad. Basta masipag ka lang manggulay, pumunta sa bukid, free na yan. Tingin-tingin ka ng mga puso ng saging. Huwag ka lang maabutan ng may-ari. Ah! <laughs> Busy si Juwa. Ayan. Iuwi niya sa kay nanay yan. Kasi wala pang gatong si nanay. Isakay sa hand tractor. Oh, okay. Thank you for watching, guys. Pauwi na kami. Bye-bye. Like, share, and subscribe. Aroy. Bye, bye, bye. Sakay kami ng tractor ni Kuya Jimmy. Ayan. Hangga, kumakatkahoy pa kami. Ayan. Pauwi na kami. Ayan. Sakay kami ng trailer ni Kuya.
Wala daw siya. Wala.
Ayan. Oy! Bale! Yeah! Maraming mga ano kalaban. Yeah! <laughs> Maraming kalaban. Yuko, yuko, yuko.
Yuko!
Yuko. Baka masabit tayo. <laughs> Aray! Yan, matinik. <laughs> Ay, mas kuko. Ayan na, ayan na. Aray ko. Ilog to.
Dito tayo nagligo eh, ama.
Yan, ilog. Ito dito, ilog yan guys. Ayan. Kami galing. Ayan. Kuwan yung tanim nila dyan, may mga bunga na. Ayan. Ayan.
May balong ito.
Lalaki na.
Ay, balong.
Ayan. Nag-spray. Nag-spray na.